Magandang araw, mga karelasyon. Ngayon, tatalakayin natin ang things men fall in love with a woman. Kaya kung ikaw ay curious kung ano nga ba ang mga qualities o katangian na nagpapabaliw sa mga lalaki at nagpapatibok ng kanilang puso. So kung interesado kang malaman ang mga ito, manood ka. So huwag na tayong magpaligoy-ligoy, ating alamin. Number 1, her authenticity. Unang-una sa lahat, nahuhulog ang lalaki sa isang babaeng totoo sa sarili. Yung hindi siya nagpapanggap para lang magustuhan. Yung hindi kailangang baguhin ang pagkatao para lang maka-impress. Kapag ang lalaki ay nakakita ng babaeng natural sa kilos, sa pananalita, at sa paraan ng pakikitungo, nagkakaroon siya ng impression na wow, eto na yung hinahanap kong babae. Dahil sa panahon ngayon, marami na ang masyadong curated. Lahat ay filtered na. Lahat nakaplano. Lahat calculated para magustuhan ng lalaki. Pero ano nga ba talaga ang mas nagugustuhan o hinahangad ng lalaki? Yung babae na kaya niyang ipakita ang flaws niya, ang kanyang kahinaan, at confident na tatanggapin mo siya despite ang kanyang mga kahinaan. Kaya tips sa mga kababaihan, hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin. Kailangan mo lang maging totoo. Number 2, her warmth and kindness. Alam nyo ba na maraming lalaki ang hindi agad nafo-fall sa sobrang ganda? Pero kapag nakita nilang mabait, maalaga, caring, at may pusong marunong umunawa, doon sila mas mabilis mahulog. Ang kabaitan ay nagbibigay ng sense of peace sa lalaki. Kapag nararamdaman nilang safe sila emotionally sa isang babae, mas lumalalim ang feelings nila. Sa mundo ng lalaki, madalas maraming pressure sa trabaho, sa finances, sa expectations ng society, at syempre ng mga taong nakakakilala sa kanya. Kaya kapag nakahanap sila ng babae na understanding, nagpapakita ng care, nagbibigay ng comfort, parang nakahanap sila ng tahanan.
So tips ulit, small acts of kindness matter. Simple lang, pag-aalala kung kumain na ba siya, pagbigay ng encouraging words, o simpleng pagsabi ng mag-ingat ka. Para sa lalaki, napakalaking bagay na ito. Number 3, her emotional intelligence. Hindi lang sa academics nahuhulog ang mga lalaki. Mas malakas ang impact ng emotional intelligence. Ang babaeng marunong mag-handle ng emotions niya, hindi madaling magdrama at kayang makinig ng walang panghuhusga. Sobrang attractive ito. Kasi sa totoo lang, maraming lalaki ang hindi expressive. Kaya kapag may babaeng marunong umunawa sa nararamdaman nila at naiintindihan sila, ang ganitong klaseng babae ay nakikita ng lalaki bilang tunay na partner sa buhay. Tips para sa mga babae: matuto na makinig. Minsan, hindi kailangan ng sagot o solusyon. Kailangan lang ng lalaki na may nakikinig ng hindi siya hinuhusgahan. Number 4, her playfulness and sense of humor. Alam nyo ba, ayon sa mga pag-aaral, men actually fall in love faster with women who can make them laugh. Kasi laughter creates bonding. Isipin mo na lang, kapag laging seryoso ang relasyon, madaling maging mabigat at boring. Pero kapag ang babae marunong makisabay sa mga biruan, marunong makipagkulitan, at hindi pikon, ang sarap-sarap kasama. Para sa lalaki, ang babaeng kayang gawing light at masaya ang atmosphere ay napaka-rare at priceless. Kaya ladies, huwag matakot ipakita ang kakulitan at pagiging playful. Yung tipong kahit simpleng bagay, kaya mong gawing masaya. Number 5, her confidence and independence. Hindi ito pagiging mayabang. Ang tunay na confidence ay tahimik pero ramdam. Yung babaeng alam ang value niya, hindi kailangan ng validation ng iba para maramdaman na mahalaga siya. Dagdag pa dito yung independence. Kapag may sariling goals, sariling pangarap, at sariling buhay ang babae, mas attractive ito. Ibig sabihin, hindi lang siya umaasa sa lalaki para sa mga pangangailangan niya at para maging masaya.
Para sa lalaki, ito ay nakaka-inspire dahil mas gugustuhin nilang maging bahagi ng buhay ng isang babae na may direksyon kaysa sa isang babae na walang sariling pagkatao o ito yung babae na paasa o umaasa lamang. Number 6, her femininity and nurturing side. Hindi lang ito tungkol sa damit o physical na itsura. Ang femininity ay nakikita sa gestures, sa softness, sa lambing, at sa paraan ng pagiging maalaga. Sa totoo lang, kahit gaano kalakas ang isang lalaki sa labas, hinahanap pa rin niya yung feminine side ng isang babae bilang balanse dahil dito siya nakakahanap ng katahimikan at rest. So tips, huwag kang matakot ipakita ang paglalambing. Minsan yung simpleng haplos o pag-aasikaso, yun ang mas naaalala ng lalaki kaysa sa kahit anong mamahaling regalo. Number 7, respect towards him. Mga karelasyon, para sa lalaki, ang respeto ay kasing halaga ng pagmamahal. Yung hindi siya minamaliit sa harap ng iba, yung pinapakinggan mo ang kanyang sinasabi or opinion. Hindi mo siya tinatrato na parang wala siyang silbi. Ang respect ay love language ng maraming lalaki. Dahil kapag nawala ito, kahit gaano ka pa kaganda o kabait, mahirap kang mahalin kung wala kang respeto. Kahit hindi ka sumasang-ayon sa kanya, ipakita pa rin ang respeto. Pwede kang magbigay ng opinyon, pero huwag mong gawin sa paraang nakakasakit sa ego niya. So ayan mga karelasyon, ang mga bagay na nahuhulog o nai-inlove ang lalaki sa isang babae. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.